Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Dra. Lourdes Navarro, isang doktor na nakatuon sa pag-aalaga ng ating mga nakatatanda. Sa aking karanasan, isa sa mga pinakamalaking alalahanin ng marami sa inyo ay ang unti-unting panghihina ng mga binti habang tayo ay nagkakaedad. Ngunit paano kung sabihin ko sa inyo na may isang simpleng paraan para labanan ito? Ang pagkain ng isang simpleng almusal bago mag alas 8 ng umaga ay maaring magpabagal sa pagtanda ng mga kalamnan sa binti ng 10 taon. Hindi po ito tungkol sa mamahaling bitamina o mga gamot na may reseta. Ito ay isang simpleng pagkain na halos lahat sa atin ay nakikita na ngunit madalas ay binabalewala tuwing umaga. Ang almusal na ito ay makakatulong sa mga may edad na 60 pataas na mapanatili ang lakas ng kanilang binti, mapabuti ang balanse, mabawasan ang pulikat sa gabi, at bawasan ang pagkasayang ng kalamnan sa binti ng hanggang 72% ayon sa mga bagong pag-aaral. Ang kondisyong ito ay dahan-dahang nagtutulak sa milyon-milyong nakatatanda na gumamit ng mga walker, wheelchair o tuluyang hindi na makagalaw. Ang malupit na katotohanan ay hindi alam ng karamihan ang tungkol sa pagkaing ito. Ang mas masama pa, marami ang hindi sinasadyang nagpapalala ng sitwasyon sa pamamagitan ng pagkain ng mga maling pagkain sa umaga. Hayaan ninyong magtanong ako. Hindi niyo ba sinasadyang pinapahina ang inyong mga binti tuwing umaga dahil lamang sa kakulangan ng kaalamang ito? Panoorin niyo po ang kabuuan nito. Ililista ko ang 5 simpleng pagpipilian para sa almusal at ang mga pagkaing dapat ninyong kainin sa umaga upang manatiling matatag at may kontrol sa edad na 60 pataas. Ang huling item sa listahan ay maaaring ikagulat ninyo. Itigil na ang pag-aalala sa panghihina ng inyong mga binti araw-araw. Hindi ninyo kailangang isuko ang kumpiyansang paglalakad, pagpapanatili ng balanse, o ang pagiging independente. May magandang balita po at ang prosesong ito ay maaaring baliktarin. Ang pinakamagandang bahagi, walang gamot na iinumin, hindi kailangan ng mamahaling kagamitan, at hindi kailangang mag-ehersisyo ng matindi. Nagsisimula ang lahat sa isang maliit, ngunit mahalagang bagay, ang unang pagkain ng araw. Maaaring mukhang simple at pamilyar ngunit ang pagkain ng tamang almusal ang maaaring magpalakas o magpahina sa inyong mga binti sa paglipas ng panahon.
Dito nakatuon ang mga nutrisyonista ngayon. Karamihan sa mga may edad 60 pataas ay mali ang paraan ng pag-aalmusal, nilalaktawan ito, pinapalitan ng kape, o kumakain ng puting tinapay na walang gaanong nutrisyon. Ang mas masama pa, iniisip nilang, iinom na lang ako ng tubig at kakain mamaya. Ang susunod na nangyayari, ang katawan ay pumapasok sa catabolic state kung saan sinisira nito ang kalamnan para gawing enerhiya. At aling mga kalamnan ang unang kinukuha? Ang mga kalamnan sa binti na tumutulong sa inyong maglakad, tumayo, magbalanse at umiwas sa pagkahulog. Natuklasan ng isang pag-aaral sa isang kilalang unibersidad na ang mga nakatatanda ay maaaring maibalik ang hanggang 35% ng lakas ng kanilang binti sa loob ng 8 linggo sa pamamagitan lamang ng pagkain ng tamang almusal. Ang pinakamaganda sa mga pagkaing ito ay abot kaya at hindi kakaiba. Malamang ay nakita na ninyo ang mga ito, ngunit mali lang ang oras ng inyong paghahanda at pagkain. Ibabahagi ko ang 5 simple ngunit epektibong pagkain na ayon sa siyensya ay makapagpapalakas ng inyong mga binti, makakabawas sa pulikat, makapagbabalik ng balanse, at mapoprotektahan ang mga kalamnan sa binti bago pa man ito masira. Sa dulo, ibabahagi ko ang isang natatanging recipe na nakatulong sa daan-daang senior na maibalik ang kanilang mobilidad. Kung sa tingin ninyo ay hindi na maibabalik ang nawalang kalamnan, samahan niyo ako at baka magbago ang isip ninyo. Ano ang pagkasayang ng kalamnan o sarcopenia? Bago tayo magpatuloy, maaari po bang magkomento kayo sa ibaba kung taga saan kayo nanonood at kung meron kayong mga katanungan, paki-subscribe na rin po at i-on ang notifications para hindi nyo makaligtaan ang mga pinakamahusay na health tips para sa mga senior. Nalaman man ninyo o hindi, pagsapit ng edad 60, ang inyong katawan ay nagsisimulang mawalan ng kalamnan lalo na sa inyong mga binti. Ang sarcopenia o pagkasayang ng kalamnan dahil sa edad ang pangunahing dahilan ng mga limitasyon sa paglalakad ng malayo, hirap sa pagtayo mula sa upuan, problema sa balanse, at ang pangangailangan para sa tungkod walker o permanenteng pag-aalaga para sa milyon-milyong nakatatanda bawat taon. Ang pinakanakakabahala rito, ang pagkawala ng kalamnan ay walang sakit, walang lagnat, at madalas ay walang pulikat sa simula. Ito ay tahimik na dumarating. Isang umaga, mararamdaman ninyong mas mabigat ang inyong mga binti.
Matatapilok kayo habang bumababa sa bangketa. Sa ibang araw, iisipin ninyong ganito lang talaga pag tumatanda. Kapag kailangan nyo nang gamitin ang inyong mga braso para makatayo. Hindi po ito ganap na totoo. Ang inyong katawan ay hindi basta-basta nanghihina dahil sa edad. Ang pagkawala ng lakas sa binti ang dahilan kung bakit nawawala ang inyong kalayaan. Kung walang gagawin, maaaring mawala ng tersa ng kanilang kalamnan sa binti ang mga taong lampas 70 anyos sa loob ng 10 taon ayon sa mga eksperto sa kalusugan ng mga senior. Ang pagkawala ng kalamnan sa binti ay nagdudulot ng kawalan ng balanse, mas mataas na posibilidad na mahulog, umiikli ang inyong mga hakbang at bumabagal ang pagkilos. Ang panghihina ng binti ay nagpapabagal din sa sirkulasyon ng dugo at nag-uumpisa ng isang sunod-sunod na reaksyon. Mas maraming taba, mas mababang densidad ng buto, mas masamang kalidad ng tulog, at mas kaunting gana sa pagkain. Ang pinakamasaklap ay ang emosyonal na pasanin ng pakiramdam na bihag ka ng sarili mong katawan na hindi na sumusunod. Bakit ito pinakamatindi sa umaga? Dahil pagkatapos ng 7 hanggang 9 na oras na pagtulog, ang inyong katawan ay nasa estado ng matinding gutom. Kung hindi kayo kakain kaagad, gagamitin ng inyong katawan ang inyong mga kalamnan bilang panggatong. Ito ay isang malaking problema para sa mga senior na mas mabagal ang pagbuo ng kalamnan kaysa noong sila ay bata pa. Kung wala ang tamang almusal, ang inyong mga kalamnan sa binti ay nagsisimula ng masira bago pa man magsimula ang araw. Ang kwento ni Mang David. Si Mang David ay 60 taong gulang. Dati siyang inhinyero sa konstruksyon na naglakbay sa iba't ibang probinsya ng Pilipinas, umakyat sa mga burol at nagtatrabaho sa matataas na gusali sa Makati nang walang kapaguran. Ngunit ngayon, paggising niya, pakiramdam niya ay hindi na kanya ang kanyang mga binti. Naninigas ang kanyang mga tuhod at ang kanyang mga paa ay manhid o parang may tingga sa bigat. Ang kanyang mga unang hakbang sa umaga ay alanganin, mabagal at nanginginig. Isang umaga, habang papunta sa beranda para kunin ang dyaryo, nadapa siya sa isang mababang baitang. Kahit maliit na insidente lang, nabahala siya. Naramdaman niyang may nawawala sa kanya na higit pa sa pagkadapa ang lakas ng kanyang binti na dati niyang inaasahan. Napansin din ito ng kanyang asawa. Bumagal ang kanyang paglakad, naging nanginginig ang kanyang mga hakbang.
Kailangan na niyang itulak ang sarili gamit ang dalawang kamay sa kanyang tuhod para lang makatayo mula sa sopa. Hindi na niya gaanong na-e-enjoy ang kanilang paglalakad sa umaga sa Luneta Park. Nang umamin siya na mas madalas na ang pananakit ng kanyang binti sa gabi, alam ng asawa niyang may mali. Wala namang malubhang sakit si Mang David. Walang diabetes, walang arthritis. Tinawag ng mga doktor ang kanyang kondisyon na after 60 phase, isang panahon kung saan ang pagkawala ng kalamnan, lalo na sa mga binti, ay tahimik, ngunit mabilis na nangyayari. Pagkatapos ng pagkadapa na yon, nagsaliksik si Mang David. Mula sa pagkonsulta sa isang dietitian, panunood ng mga video at pagbabasa, natuklasan niya ang isang bagay na hindi niya pinansin noon. Ang iyong kinakain sa umaga ay maaaring magpalakas o magpahina sa iyong mga binti araw-araw. Binago niya ang kanyang mga gawi. Hindi na niya nilalaktawan ang almusal. Wala nang purong kape sa walang laman na tiyan. Sinimulan niya ang kanyang mga umaga sa mga simple at hindi komplikadong pagkain na puno ng sustansyang kailangan ng kanyang katawan para muling buuin ang kalamnan, pabutihin ang sirkulasyon sa binti at higit sa lahat, tulungan siyang makatayo nang hindi umaalalay o nag-aalala na mahulog. 3 linggo pa lang ang lumipas, napansin niya ang unang pagbabago. Mas madali nang bumangon sa kama. Ang kanyang mga hakbang sa umaga ay mas magaan at hindi na gaanong alanganin. Nawala na rin ang pulikat sa gabi. Pagkatapos ng 2 buwan, nakakalakad na siya ng 2 kilometro tuwing umaga nang walang tigil. "Pakiramdam ko naibalik sa akin ang mga binti ko," palagi niyang sinasabi sa kanyang asawa. Nakamit ni Mang David ang malakas, independente at masiglang mga binti sa kanyang edad na 60 pataas, isang bagay na sinasabi ng karamihan na imposible. Magagawa niyo rin po ito. Susunod, ipapaliwanag ko ang limang mahahalagang pagkain sa almusal ni Mang David para sa mas malakas at matatag na mga binti. 1. Buong itlog. Ang pinakamahusay na pagkain para sa almusal, ang isang nilagang itlog, ang pinakamadali at pinakamabisang pagkain para sa pagbabalik ng kalamnan, lalo na sa inyong mga binti. Ang itlog ay naglalaman ng halos lahat ng amino acids na kailangan para sa pagbuo at pag-aayos ng kalamnan.
Nasa pula ng itlog, yolk ang mahika. Naglalaman ito ng vitamin D, B2, choline at leucine, isang mahalagang sangkap na nag-uumpisa sa pagbuo ng protina sa kalamnan. Ito ay partikular na mahalaga sa mga may edad 60 pataas. Ipinakita ng isang pag-aaral na ang mga nakatatanda na kumakain ng dalawang itlog tuwing umaga ay nagkaroon ng malaking pagtaas sa lakas ng binti at kakayahang maging independente pagkatapos ng 8 linggo. Pinapabuti rin ng itlog ang koneksyon ng ugat at kalamnan, neuromuscular system, na nagpapabuti sa kontrol sa paglalakad, balanse, at binabawasan ang panganib na mahulog. Paano kainin? Kainin ang buong itlog kasama ang pula 30 hanggang 60 minuto pagkatapos magising. Ang nilagang itlog ang pinakamainam dahil napananatili nito ang lahat ng benepisyo ng walang dagdag na taba. 2. Oatmeal na may chia seeds. Ang oatmeal ay nagbibigay ng tuloy-tuloy na enerhiya sa inyong mga kalamnan sa buong umaga. Kapag hinaluan ng chia seeds, ang simpleng kombinasyong ito ay nakakatulong sa mga senior na mapanatili ang lakas ng binti at mapabuti ang daloy ng dugo. Ang beta-glucan, isang soluble fiber sa oats, ay nagpapababa ng pamamaga at nagre-regulate ng blood sugar na mahalaga para masipsip ng katawan ang protina para sa muling pagbuo ng kalamnan. Ang chia seeds naman ay mayaman sa calcium, potassium, magnesium at omega-3s. Ang mga mineral na ito ay nakakatulong bawasan ang pulikat sa binti, lalo na sa gabi. Paano ihanda? Paghaluin ang 3 kutsara ng rolled oats sa tubig o nut milk. Painitin hanggang lumambot. Magdagdag ng isang kutsara ng chia seeds. Maari itong lagyan ng kaunting prutas tulad ng blueberries o saging. Saging, madalas tawaging natural na electrolyte therapy ng kalikasan. Dahil sa mataas na taglay nitong potassium, ang saging ay isa sa mga pinakamahusay na prutas para mabawasan ang pulikat, mapabuti ang sirkulasyon at mapanatili ang lakas ng binti. Ang isang katamtamang saging ay may halos 400 mg ng potassium. Ang kakulangan sa potassium ay maaaring magdulot ng paninigas at pulikat ng kalamnan. Gayunpaman, para sa mga may chronic kidney disease o type 2 diabetes, kailangang mag-ingat sa sobrang saging. Paano kainin? Pinakamainam na kainin ang saging pagkatapos ng pangunahing almusal, hindi habang gutom. Maaari itong ihalo sa plain Greek yogurt o oatmeal para mapabuti ang pagsipsip ng sustansya. Isang maliit na saging sa umaga ay sapat na para sa karamihan ng malusog na senior.
Greek yogurt. Ang Greek yogurt ay isang kahangahangang almusal para pigilan ang pagkasira ng kalamnan sa gabi. Ito ay may halos doble ng protina kumpara sa ordinaryong yogurt. Dahil sa casein protein nito na mabagal matunaw, nagbibigay ito ng tuloy-tuloy na supply ng protina sa kalamnan. Ang isang 170 gramo na serving ay naglalaman ng 7 gramo ng dekalidad na protina. Mayaman din ito sa calcium at vitamin D na nagpapalakas ng buto. Ang probiotics nito ay nagpapabuti sa pagsipsip ng sustansya. Paano kainin-kainin ito? Sa loob ng isang oras pagkatapos magising. Iwasan ang mga yogurt na may artipisyal na pampalasa at maraming asukal. Piliin ang plain version at lagyan na lang ng prutas o chia seeds. 5. Inihaw na salmon. Kahit dalawang beses lang sa isang linggo ang pagkain ng salmon o iba pang matatabang isda, tulad ng mackerel o sardinas para sa almusal, ay malaki ang maitutulong. Ang omega-3 fatty acids EPA at DHA sa mga isdang ito ay nagpapababa ng pamamaga ng kalamnan at nagpapabuti sa pagsipsip ng protina. Isang pag-aaral sa American Journal of Clinical Nutrition ang nagsabing ang mga taong may edad na 65 pataas na kumakain ng matatabang isda dalawang beses sa isang linggo ay may 27% na mas maraming kalamnan sa binti kaysa sa mga hindi kumakain nito. Paano ihanda i-sear ang sariwang salmon sa loob ng 3 hanggang 4 na minuto, bawat gilid sa kaunting extra virgin olive oil. Ihain kasama ng kamote o gulay. Ang sikretong pagkain kamote na may natural na asin. Ito po ang ipinangako kong ibubunyag sa simula. Hindi ito suplemento o mamahaling superfood. Ito ay isang simpleng bagay sa kusina, nilagang kamote na binudburan ng Celtic sea salt o natural na asin dagat. Ang kamote ay may complex carbs na nagbibigay ng tuloy-tuloy na enerhiya sa kalamnan nang hindi biglang nagpapataas ng blood sugar. Mayaman din ito sa potassium at magnesium na pumipigil sa pulikat at paninigas. Ang Celtic sea salt naman ay hindi ordinaryong table salt. Naglalaman ito ng higit sa 80 trace elements na kailangan ng inyong kalamnan para gumana ng maayos. Hindi ito nagpapataas ng presyon ng dugo tulad ng refined salt. Paano gamitin sa kalahati ng malambot at mainit na nilagang kamote? Magbudbod ng kaunting Celtic sea salt. Kainin ito 10 minuto bago ang inyong pangunahing almusal. Ang simpleng gawin na ito ay maaring magdulot ng mas magaan na mga hakbang at mas kaunting pamamanhid. Mga karagdagang gawi sa umaga.
Para sa malakas na binti, uminom ng maligamgam na tubig na may asin. Pagkagising, uminom ng isang basong 2 ml maligamgam na tubig na may 1/5 kutsaritang natural na asin Celtic o Himalayan. Ibinabalik nito ang electrolytes at pinapabuti ang sirkulasyon. Mag-ehersisyo ng balanse, tumayo ng tuwid at itaas ang isang paa ng mga 2 hanggang 4 na pulgada. Manatili sa posisyon ng 10 segundo. Gawin ito ng 5 beses sa bawat binti. Huwag biglang bumangon. Pagkagising, umupo muna sa gilid ng kama. Paikutin ang iyong mga bukong-bukong at pulso at huminga ng malalim ng 3 beses bago tumayo. Magpaaraw sa umaga, maglaan ng 5 minuto sa tabi ng bintana o sa labas. Nakakatulong ito sa produksyon ng vitamin D para sa mas matibay na buto. Huwag laktawan ang almusal. Kung hindi kayo makakain ng buong almusal, kahit kalahating kamote o isang nilagang itlog lang, ay sapat na para pigilan ang pagkasira ng kalamnan. Aral at huling mensahe. Ang pag-aalaga sa ating mga binti ay pag-aalaga sa ating kalayaan. Ang bawat umaga ay nagbibigay sa atin ng pagkakataong pumili. Hahayaan ba nating manghina ang ating mga binti? O gagawa tayo ng hakbang para protektahan ang ating lakas, balanse at kasarinlan? Ang tunay na kalusugan ay hindi nagsisimula sa ospital o sa klinika ng doktor. Nagsisimula po ito sa inyong kusina, sa unang kagat ninyo pagsapit ng alas 7 ng umaga. Ang pagpili ng tama ay pagpili na mamuhay ng lubos at masigla. Ngayon, kayo naman po ang tatanungin ko. Alin sa mga pagkaing ito ang susubukan ninyo bukas ng umaga para pangalagaan ang inyong mga binti? Ang inyong komento ay maaaring maging inspirasyon para sa ibang senior na kailangang marinig ang inyong karanasan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, paki-like po, mag-subscribe at i-on ang notification bell para manatiling updated. At pinakamahalaga, ibahagi po ninyo ito sa inyong mga kaibigan at kapamilya na maaring makinabang sa kaalamang ito. Sa susunod na video, tatalakayin natin ang tatlong karaniwang pagkain sa almusal na akala ng marami ay malusog ngunit sa katunayan ay nagpapahina ng kanilang mga kalamnan. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli, alagaan po natin ang ating kalusugan.